Okay guys, tayo ngayon ay magluluto ng ating uh, sa Bisaya, linatang baboy, nilagang baboy guys. Lengkap guys oh. Sili, bombay, luya, at saka yung ano, repolyo. Ito guys oh. Ahos, sayote at saka luya. Hmm. Yan. Kuluan na natin to guys oh. Pinakuluan na natin. Simula na tayong magluto. Sana guys, tapusin ninyo ang pagtingin ito guys. Tulong naman nyo sa atin. Maraming salamat at magandang araw. Ito mga kapatid, kumukulo na. So, ano ang uh, ano, yung karne ilalagay na natin. Hindi ko lang ipakikita pag nailagay guys kasi ako nag-iisa lang ako. Ito guys, ato tatawag ng asawa ko guys. Yung aking naglalagay at ako naman ang nagbibideo.
Walong piraso.
Ito guys. Oh, ito nga guys, ang ahos guys. Ito guys, ilulunod na ito. Lagyan ko na ito ng asin guys. Oh, para klaro na. Ito guys, mga three minutes na guys mula nang tayo'y nag Okay. Malapit na to guys. Malapit na tong malantakan. Ito guys, ano, inilagay na natin yung sili. Tawag sa amin, siling espada. Saka yung bombay. Hirap guys. <laughs> Ako lang nagbibidyo. Hmm. Nasa loob ako ng aming bodega, ng aming tindahan guys. Wala ako sa kusina namin kasi nandito lang ako sa bodega, sa aming tindahan. Diyan mga soft drinks oh. Para hindi na kami mahirapan pag may bumili, takbo agad. So guys, ito guys. Lagay tayo ng okay na to guys. Okay. Tama na yan guys. Masyado guys kasi maggabi na dito sa amin guys oh. Pero kung batil to guys, huwag lang kayong bibitaw guys, para suporta lang. Salamat. Happy, malapit na to guys. Ito guys. Oh, nice. Uh, ilagay ko na guys yung ano, uh, repolyo. Oh. Naluluto na guys. Oh, yummy na talaga guys oh.
So, kain tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Mm. To, sarap na to guys. Lantakan na to guys. So, salamat sa inyong panonood. Magandang gabi sa ating lahat.